Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo ngayong Pebrero 8, 2025. Ang iyong liwanag ay kasing ningning ng araw, isang araw ng pagkilala sa iyong tunay na kahalagahan. Sa pagsikat ng araw ngayong Sabado, Pebrero 8, isang mainit at masiglang enerhiya ang bumabalot sa iyo, Leo. Bilang isang ipinanganak sa ilalim ng simbolo ng araw, ikaw ay nagtataglay ng likas na liwanag na hindi lamang sumisinag para sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong presensya ay may kapangyarihang magbigay inspirasyon, magdala ng kasiyahan, at punuin ng sigla ang kahit na anong espasyo na iyong kinalalagyan. Ngunit sa gitna ng iyong abalang mundo at natural na pagiging aktibo, kailan mo huling binigyan ng oras ang iyong sarili upang tunay na kilalanin at ipagmalaki ang kahanga-hangang taong nasa loob mo? Ngayong araw, hinihimok ka ng kalawakan na bigyan ng pansin ang iyong sarili at pahalagahan ang lahat ng iyong katangian, hindi lamang ang iyong tagumpay, kundi pati na rin ang iyong pagiging matatag, masayahin, at mapagmahal. Ang iyong enerhiya ay may kakayahang baguhin ang kapaligiran ng kahit sino mang iyong makasalamuha. Ang iyong sigla ay isang biyaya na dapat mong ipagmalaki, at ngayong araw, gawin mong misyon na alalahanin kung gaano ka kahalaga, hindi lang sa mundo kundi sa iyong sarili rin. Sa bawat aksyon na iyong ginagawa, tandaan na may epekto ito sa iyong hinaharap. Ang iyong determinasyon at kasiglahan ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang umangat, pero mahalagang bigyang pansin din ang direksyon kung saan ka patungo. Maglaan ng sandali upang pag-isipan kung ang iyong ginagawa sa kasalukuyan ay tumutugma pa rin sa iyong mas mataas na layunin sa buhay. Hindi ka nilikha upang sumunod lamang sa agos, ikaw ay isang pinuno, isang inspirasyon, at isang makapangyarihang individual na may kakayahang lumikha ng sarili mong landas patungo sa tagumpay.
Ang kapangyarihan ng kabutihang loob, isang araw ng pagpapalaganap ng liwanag. Isa sa mga pinakadakilang katangian ng isang Leo ay ang kanyang pusong puno ng kabaitan. Mayroon kang likas na kakayahang magbigay ng saya at inspirasyon sa iba, at ngayong araw, mas higit kang hinihikayat na gamitin ito upang gumawa ng positibong pagbabago sa buhay ng isang tao. Ang iyong simpleng ngiti, masiglang pagbati, o taos-pusong papuri ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa isang taong nangangailangan ng liwanag sa kanilang araw. Hindi kailangang maging engrande ang iyong ginagawa upang magdala ng kasiyahan sa iba. Minsan, ang mga simpleng bagay, gaya ng pag-abot ng tulong sa isang kaibigan, pagbibigay ng oras upang makinig sa kwento ng iba, o pagsasabi ng isang positibong salita, ay sapat na upang mabago ang pananaw ng isang tao. Bilang isang Leo, ang iyong init at pagiging mapagbigay ay hindi lamang nagbubukas ng puso ng iba, kundi nagpapalakas din ng iyong sariling diwa. Subukan mong alalahanin ang isang sandali sa iyong buhay kung kailan may isang taong nagbigay sa iyo ng inspirasyon sa simpleng paraan. Marahil ay isang guro na naniwala sa iyong kakayahan, isang kaibigang laging nandyan upang suportahan ka, o isang estrangherong nagbigay sa iyo ng mabuting salita noong hindi mo inaasahan. Ngayong araw, bakit hindi mo subukan na maging ganitong uri ng inspirasyon sa iba? Ang maliit na kilos ng kabaitan na iyong ibinibigay ngayon ay maaaring maging isang binhi ng pag-asa sa puso ng isang tao, na sa kalaunan ay lalago at magiging isang magandang alaala para sa kanila. Pagkilala sa iyong emosyon, ang balanse sa pagitan ng lakas at lambing. Ang pagiging Leo ay madalas na inuugnay sa katatagan, kasiglahan, at tapang. Subalit, hindi nangangahulugan na wala kang kahinaan. Ang iyong damdamin ay kasing lalim ng dagat at kasing init ng araw, at ngayong araw, maaari kang makaranas ng bugso ng emosyon na maaaring magdala sa iyo sa iba't ibang direksyon. Maaaring makaramdam ka ng labis na saya, pero maaari ring magkaroon ng sandali ng pangungulila o pag-aalinlangan. Huwag kang matakot sa mga emosyong ito, sa halip, yakapin mo sila bilang bahagi ng iyong paglalakbay sa buhay. Minsan, bilang isang Leo, maaaring mas pinipili mong itago ang iyong tunay na nararamdaman upang mapanatili ang imahe ng pagiging malakas. Ngunit tandaan, walang masama sa pagpapahayag ng iyong tunay na emosyon. Ang pag-amin sa sarili mong damdamin ay hindi kahinaan, ito ay isang tanda ng tunay na tapang. Kapag natutunan mong tanggapin at intindihin ang iyong sarili, mas magiging madali para sa iyo na maunawaan din ang iba.
Ngayong araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na maramdaman ang bawat emosyon ng walang takot. Kung masaya ka, ipahayag ito. Kung malungkot ka, huwag mong itago, hanapin ang mga taong makikinig at handang umunawa sa iyo. Sa pagyakap mo sa iyong emosyon, mas lalo mong mararamdaman ang pagiging buo at tunay mong sarili. Maswerteng elemento ng iyong araw. Maswerteng kulay, ginto at kahel. Ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay, kumpiyansa, at kasaganaan, habang ang kahel ay nagpapalakas ng enerhiya at sigla. Maswerteng numero, 1, 5, at 19, ang mga numerong ito ay nagdadala ng lakas ng loob, pagiging leader, at positibong pagbabago. Maswerteng kristal, citrine, isang kristal na nagpapataas ng kumpiyansa sa sarili, nag-akit ng swerte, at nagpapalakas ng enerhiya. Maswerteng gawain, pakikipag-usap sa isang mahal sa buhay, paglalaan ng oras para sa isang personal na proyekto, at pagsasayaw o paggawa ng isang pisikal na aktibidad na nagpapasaya sa iyo. Pagtatapos ng araw, isang paalala ng iyong likas na liwanag. Habang nagtatapos ang araw, alalahanin mo kung gaano ka kahalaga, hindi lamang sa iyong sarili kundi sa lahat ng mga taong napapaligiran mo. Ikaw ay isang sinag ng araw na nagpapaliwanag sa mundo ng iba, isang apoy na nagbibigay ng init at sigla sa mga nangangailangan nito. Sa kabila ng mga pagsubok at emosyonal na paglalakbay, tandaan mong ikaw ay isang Leo, matapang, puno ng sigla, at may kakayahang lumikha ng sarili mong kapalaran. Ano man ang mangyari, patuloy mong ipakita ang iyong tunay na kulay, ipagmalaki ang iyong sarili, at ipalaganap ang liwanag na nasa loob mo. Ikaw ay isinilang upang magningning. Yakapin mo ang iyong liwanag, Leo, at patuloy mong gawing inspirasyon ang bawat araw ng iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.